Resort. So, ayan. Hello po, mga kapiks. It's me, Mama Piks, sa Rent 3 video. Nandito pa ako ngayon sa San Jose Elementary School. Attend po ako ng meeting ngayon sa anak ng kuya ko. Dito po sa San Jose Elementary School kung saan po kami nag-aral ni Piks ng elementaria. Mga bago na po yung room dito. Pila pa po, pila. So, ayan, nandun pala yung room ng ano ko, pamangkin. Yan, tapos na po akong makapag-attendance. So, ayan, dito po yung stage namin before. Ganun pa rin po ngayon, <laughs> stage pa rin. San Jose. So, ayan, bali, sabay po yung ano ngayon din nila Ezra portfolio. So, katapos ko po nito, punta naman ako sa kanila.
Close pa po yung ibang room. So, yan, katatapos lang po ng meeting ni Shasha. So, yan, punta naman po ako ng Manlurip. Bye-bye po, San Jose Elementary School. Late na po ako sa Manlurip.
Duwas ng meeting. Sunod liwat, ating meeting.
Yana, pustanis may daman.
May da?
Pauwi na po ako. Opo.
Check?
Mainit, mainit. Dito na po tayo sa Manlurip. Waray man tawo dito akon manghod. Close yung bahay ni Nika.
Pislango, adto, pislango.
Dollar. Yan, yung kasali po sa ano, band nila dito sa school. So, si Ate Isra, pinapasali ko po ng ano, minorette ba? Minorette ito, ano? Ayaw niya po kasi wala siyang baton. Yung ginagamit ng bata. Nasa unahan. So, ayan din. Katapos lang po dito yung ano, portfolio. So, by room naman po kami ngayon.
Bloomer. Oh, may-ada gud. Bisan ano gud nimo, labi na kuno rin holiday, aw iton kuan kabataan. Christmas party, di ba may-ada Christmas party? So, ara, Christmas party.
So, yan, tapos na po kami yung kay Patpat. Dito naman po kay Ezra. So, doon na po yung binili naming electric fan.
Sige, tapos na po yung meeting. Uwian naman. Si ate, punta pa siya ng high school. Lakad lang po ako dahil walang motor. Yan yung ano. Lakad naman po tayo, lakad. It's already 11 na po. Wala pa po akong sinaing sa bahay dahil bigla lang po yung pag-attend ko ng meeting sa pamangkin kong babae. Buti na lang po may dala po akong payong dahil sobrang init po ngayon. Loko mo yan. Nakauwi na po ako sa bahay at makalat po yung aming bahay-bahayan. Karigo na kamo? Di kamo nag-electric fan. Yan, naligo na po sila. Pat nag-lipstick ka pa. Happy Teacher's Day. Hain power bank? So, yan ho. Tambay po muna kami dito sa likod dahil mainit po sa loob ng bahay. At yun pala, mga kapiks, nalaman ko ngayon na ano, padasal pala doon sa likod, doon kina Tay Pili, sa lolo ni May Timang. Nagpadasal siguro si Mama Jean. So, ayan pa, ano, pinapapunta kami mamaya doon. Doon na lang kami daw manananghalian. So, may kanin pa naman po sa bahay yung natira po kagabi. Hindi pa po naubos namin. Baka dalhin ko po doon mamaya para hindi po masayang kasi baka po mapanis. So, yun yung dalawa naglalaro po muna.
Tatlo.
Ay, yung tatlo pala. Akala. <laughs> Nagkulang po yung ano, nagkulang po yung bilang ko. Tambay po muna tayo para mahangin-hangin. So, ano, <laughs> medyo po nga nakakapagod po ngayong ano, ngayong araw, ngayong umaga dahil tatlong ano, medyo maano po yung pinuntahan ko. Una sa ano, dun sa school ng pamangkin ko, kung saan din po kami nag-aral ni Pix nung elementary.
So, kasi sabay-sabay po yung portfolio day or yung ano, card day ngayong araw. So, akala ko po nagsisimula ng ano, nagsisimula na dun sa ano, sa San Jose. Nung pagpunta ko kanina kasi mga 8:30 na siguro yun, 8:40. Yun pala, hindi pa po nagsisimula yung ano, kasi yung attendance. Mahaba-haba pa po yung attendance. Pero, doon na pala sa classroom. <laughs> Akala ko po hindi pa kasi close pa po yung mga room. Pero yung sa classroom ng pamangkin ko, agoy. Buti na lang po dahil medyo ano din po sila, nag-umpisa na din. Pero hindi naman po masyadong malayo-layo na po yung topic nila. Yung topic padating na Christmas, ano, Christmas party, tsaka book character, Yuletide. So sila Ate Isra din may ano, may book character. Sabi niya hindi niya alam kung sasali siya. Sabi niya sa akin, di lang daw siya sasali dahil wala siyang costume. Pati din si Patpat kasi yun ho, pag ano, mahal na po pag mag ano lang po ng costume. Siguro si Raylay, baka pasalihin po siya ng mama niya dahil may ano naman po siya, costume. So yung dalawa ko, pass lang po muna siguro kami ngayon sa book character. Then yun, sa school pala ni Ate Isra, parang, yun ho kanina yung video, may mga ano, may nagpa-practice na mga bata. So band po yun or ano sa school nila.
Banda.
So yung ibang kaklase ni Ate Isra sumali dahil may ano sila, may baton, parang ano, minority ba yun? Minority yung tawag dito or majority, majority ba yun? Basta yun na po. Sabi ni Ate Isra, first ano, hindi siya sasali. So siguro nung isang gabi, sabi niya, sasali daw siya, ma. Sasali daw ako, ma. Sabi ko sa kanya, sumali ka dahil ano, ilang ano naman din, nalabas ka na ng elementary. Pero okay lang kasi nandito naman si Patpat, yun yung ano, parang gagamit naman sa costume ni Ate Isra. So yung ano, hindi naman mahal yung ano nila kasi naka-school uniform lang sila. Then kung ano lang po yung kailangan naming i-prepare is ano, yung boots, yung shoes or yung sapatos, tsaka yung baton po, yung ganon-ganon. <laughs>
Nawa 100 na pagod.
So yan. Papunta na po kami kung saan kami papunta. Then, ano po, paulan. Ay, kamo la pag-agi kay didit nga sa dalan nila, didi. Sa Patpat. Diri kanda ate, ito, tito, kadto.
Hi! Nag-meeting. Yan, dito na po kami, ha? Oo, portfolio.
Waray ko madto. Inrigla ako. Malain. Malain lawas.
Adi man, Charlene. Oo.